Nako guys, kamali ako. Na-accept ko yung mga gamers sa ano, TikTok. Live TikTok. <laughs> Kaya na-cut yung aking live. And guys, tikman natin ang aking ginawang bibingka. So, taste natin kung masarap. Kuha tayo ng plate. Sana masarap. Wait lang ha. Mainit pa kasi yung aking ano. Yan. So, pakita ko sa inyo. Ayan. Kuha tayo ng... Ay, ganito pala siya. Parang hindi pa masyadong luto yung aking ano ah. Hindi pa luto masyado ang aking custard. So, tikman natin. Hmm. Meron pa kami luya. Okay naman. Ayan oh. Sarap naman. Ito guys, last bite. Parang hindi masyadong naluto <laughs> yung aking ano, coconut custard. Pero masarap. Tingnan natin yung isa. Mm, ito. Pakita ko. Madali lang gawin to guys. Pili lang kayo ng, uh, ng mal, ano yun, bi, ma, malagkit. Tapos yung sauce niya, uh, coconut oil. Tapos lagyan nyo lang ng, ng brown sugar.
Tsaka milk. Tapos, nagbita na eggs. Yun lang ano, yung kanyang uh, egg yolk lang. Tapos, naglagay ako ng konting vanilla extract. Yun, minix-mix ko lang. Tapos, nung na-mix ko na siya, saka ako inopen yung ano, yung um, kalan para mainit-init na siya. Nung umiinit na siya, hinalo ko na yung uh, cornstarch para mag-ano siya, mag-sticky. So, nung medyo sticky na siya, nilagyan ko ng butter. Yun lang. Para lang siyang ano, para lang siyang, parang leche flan lang din yung ano niya. Para kang gumawa ng leche flan na toppings niya. Masarap din pala. First time ko lang uh, gumawa nun. Actually, guys, napanood ko lang siya sa YouTube. Ginaya ko lang siya. Hindi siya, hindi ko siya original na ano. Original menu. Siguro kailangan talagang ano siya, lutong-luto. Masarap naman. Yun nga lang, medyo parang hindi pa, hindi, hindi masyadong nag-ano, naluto yung kanyang ano, sauce or yung coconut. Ayun, mainit pa. Masarap siya. Mm. Ano nyo? Masarap na pang merienda. Masarap siguro to kung ano, malamig. Look guys, oh. Diba? Sarap. Sarap, sarap. Okay. Success naman. First time ko na pagluto ng bibingkang malagkit. So, kunin ko na yung isa. May isa pa ako dun sa oven eh. Ayan, brownish na yung kulay niya. Medyo hindi pa tayo sanay mag-live. Kaya minsan kung ano-ano napipindot ko rin dito eh.
Tingnan natin kung okay na siya. Siguro okay na to. Ayan guys, sinango ko na. Oh. Hmm. Sinango ko na isa pa. So, nakagawa tayo ng tatlong plate. Tatlong lanera ng bibingkang malagkit. So, bibigyan natin ng ating mga friendship. Palamigin ko muna to. Ayun guys. Share ko lang sa inyo ang ginawa kong bibingkang malagkit. Ayan. Sarap. Tatlo tayong naluto. Tamang-tama, may pasok ako bukas. Dadalhin ko yung isang lanera sa ano, work. Ayan guys, meron tayong tatlong lanera. Mm, delicious. Sarap-sarap. O, diba? Pwede nang pambenta, pero hindi ako magbibenta. Naisip ko lang gumawa. Minsan kasi pag wala tayong magawa, pag hindi tayo busy, kung ano-anong naiisip natin gawin sa bahay. So ngayon, kakain na ako ng dinner. Nagluto ako ng sinigang na baboy. So, sinigang na baboy ang ulam natin ngayong gabi. After natin gumala, nagluto pa ako ng ano, malagkit. Bibingkang malagkit. Ngayon naman, kakain tayo ng sinigang na baboy. Ayan. Yun natin yung ating sandok. Kain tayo guys. Sana lahat kayo nakakain na ng dinner. Kasi ako, ngayon pa lang ako magdi-dinner. Kasi nga, nagluto ako ng bibingka. Success naman. First time nating magluto ng bibingka. So, success. Pwede na. Eto guys, sinigang ko. <laughs> Ayan. Iwanan ko muna yung aking bibingka doon sa baba. Palamigin ko muna. Balik na ako sa taas. Sa taas tayo kakain ng ating dinner. Kasi wala nang tao sa baba.
Ayan. Kain tayo. Guys, kakain muna ako. Thank you sa panonood ng aking live. Bye-bye na! Bye-bye! See you again on my next live. Bye. Nakakatuwa ang TikTok. Nakakapag-live na ako. Bye-bye!
那我可就志在必得了。
那我就陪王少玩玩了。